Hello guys. Ito ay sa daan ng Vietnam. Sa may ano, gilid ng beach resort. Sa sikat na resort doon. Alam nyo guys, yung mga resort doon libre. Hindi kagaya dito sa Pilipinas na may bayad. Wala, kahit sino pwedeng pumunta. Libre, walang entrance fee. Yun lang, bibilhin mo yung mga gusto mong bumili ng coconut juice, mga ganun, may bayad. Pero yung beach resort, libre guys. Open to all. Ah, di ba guys, maganda. May dekorasyon pa. O, di ba? Nag-enjoy si sister maglakad-lakad habang hindi pa kami sinusundo ng ano, shuttle bus. Ayan. Inagahan namin pumunta dyan. Pero mainit na. Kaya ayan. O, di ba? Nag-enjoy. Yun lang guys. Thank you for watching. Follow for more.